Hi guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin itong uh, online lending app na ang pangalan ay si PESOPLUS. Pinakilala natin si PESOPLUS noong uh, twenty twenty-two. Mag, uh, mag isang buwan na po dahil October po yun twenty twenty-two. Ginawan po natin ng review si PESOPLUS. So, kukumustahin natin ang inyong mga karanasan after magwa one year kung mayroon po bang nabago dito kay PESOPLUS. No, PESOPLUS, PESOPLUS I mean. So, uh, gaya ng ibang mga online lending app, i-consider pa rin natin ang tatlong uh, factors na tinitingnan natin kapag tayo ay nag-review ng online lending app kung sila ba ay pumapasa sa tatlong factors gaya ng factor number one, rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat hindi po sila loan shark. Pangatlo, hindi po sila nananakot, nanghaharas at namamahiya. So, hindi po sila data privacy violators. So, medyo matagal-tagal, uh, matagal-tagal nang lumabas ang PESOPLUS sa Play Store. In fact, sa ngayon ay nakakuha na po sila ng more than five hundred thousand. Uh, although, uh, magawa one year pa lang uh, mula nang ginawa natin sila ng review, pero nag-exist po ang PESOPLUS, medyo matagal-tagal na din. Halos magdalawang taon na. Oo. So, si PESOPLUS ba ay nagbago na? At ngayon ay pwede na kaya natin silang ano, i-rekomenda sa inyo na utangan? Kumusta? Kumusta po ang uh, experience ninyo sa PESOPLUS? Unang-una, si PESOPLUS ay under po kay Singularity Lending Incorporated. Si Singularity Lending Incorporated ay rehistrado po sa Securities and Exchange Commission. So, ibig sabihin, pasado po si ano, si PESOPLUS sa factor number one. Pero kumusta naman yung factor number two? Dati, ang uh, review natin kay PESOPLUS ay isa talaga silang loan shark. Ngayon kaya, Uh, nagbago na kaya? Natulad na kaya sila kay Tala or kay Bill Ace? Sa mga hindi pa alam, siguro first time dito, ang uh, loan shark na online lending app ay mataas ang interest at malaki ang processing fees. Then, dagdagan pa ng very short na loan term. So, yan po yung uh, parang mukha ng isang loan shark na online lending. So sa tatlong binanggit ko, wala kaya uh, wala kaya yon dito kay PESOPLUS? Guys, until now. Oh, until now, twenty twenty-three na po tayo. Si PESOPLUS ay isa pa rin sa tinatag, tin, uh, tinuturing nating uh, loan shark na uh, nagpapairal pa din ng kanilang mataas na interest, malaking processing fees at very short lang yung term. So halos kalahati ng inyong uh, approved loan ay ibabawas po ni PESOPLUS. Oh, dahil matcha-charge po yun sa uh, processing fees. Ang laki ng processing fee kumpara doon sa mga legit na online lending app at yung legit na lending company na napakababa at napakaliit lang ng interest at ang uh, ano nila, processing fee. Dito, ang liit-liit na nga ng uh, amount na approve ninyo sa loan, ang ibabawas nila pagkalaki-laki. Okay lang sana kung yung, yung bina, binabawas na processing fee, hindi mo kailangan ibalik yun. Pero guys, after seven days or before seven days, kailangan nyo pong ibalik yun. Yung amount na natanggap mo plus yung processing fee, ibalik nyo, ibalik nyo sa kanila plus yung interest pa. So, ang laki ng hahabulin ninyong halaga. Saan ba kayo maghahanap, maghahagilap ng ano, pang, uh, pangbayad sa kanila? Dapat po kailangan nyo bayaran sila in full. Kasi pag hindi full ang uh, ibabayad ninyo, lalaki at lulubo pa rin yung utang ninyo. Lalagpas pa din siya doon sa ano, sa original amount after several days. Halimbawa ngayon, uh, six thousand five hundred yung utang mo. Nag, uh, nag-down ka ng ano, or nag, uh, nagbayad ka ng uh, yung uh, ano lang, yung uh, kung magkano yung halaga na natanggap mo. Pa- pagka after siguro two to three days, halos pareho na din po nung amount na ano, hindi mo pa binayaran. Kaya nakaka, ano talaga, nakakapanghina ng loob kapag umutang ka sa mga ganitong uri ng lending company.
Naghihirap ka nga kaya ka, di ba, pumasok sa kanila at umutang. Akala mo, natutulungan ka nila pero hindi pala. Mas lalo kanilang pinapahirapan at mas lalo kanilang binabaon sa utang. Kaya kapag ang isang online lending app na uh, nireview namin na isang loan shark, huwag niyo pong utangan kasi wala talaga yung pakinabang sa inyo. Wala yung maibigay na kabutihan sa inyo. Puro kasamaan, <laughs> puro wala. Dagok sa buhay at problema ang ihahatid na, uh, ng O L A na yon sa inyong uh, pamilya at uh, pamumuhay. So sa factor number two, si PESOPLUS ay hindi pa rin pasado. X siya sa factor number two. Sa factor number three, kumusta si PESOPLUS? Hindi na ba sila nangaharas? Hindi na ba sila namamahiya? Hindi na ba sila nagbabanta? Well, until now, ganun pa rin ang ginagawa nila mula noon hanggang ngayon. Kapag kayo po ay hindi nagbabayad, kapag ang inyong uh, uh, due date ay seven days, tapos sumobra kayo, nag-overdue kayo, ipo-forward po ni PESOPLUS ang inyong account sa third-party collectors nila. At alam naman siguro ninyo na ang mga third-party collectors ay walang awa talaga yan kapag naningil. Puwersahan po yan silang maniningil. Hindi po yan sila mapakiusapan. Itodo po nila yung uh, paniningil nila sa inyo kahit magi- uh, lalabas na magiging masama kayo. Unang-una, guguluhin kayo, hindi kayo patatahimikin. From morning until evening until midnight, madaling araw, nandoon pa yung mga text at mga uh, tawag nila, mga hindi magandang salita. Tapos, kung hindi pa sila kontento, hindi naman talaga sila makontento kapag hindi ka magbabayad. So, isusunod nila yung mga uh, contacts mo, yung mga taong nasa phone book mo, yung mga naka-stored sa contact list mo. Makakatanggap ng text messages at mga tawag at idadamay nila yon sa iyo. So, ipapahiya ka nila doon sa mga contacts mo. Sasabihin nila na ginawa mo silang uh, co-maker na hindi nagpaalam sa iyo. Magagalit yung iba, lalo na yung mga walang kaalam-alam sa online lending app. Pero yung mga kilalang kilala ka at medyo aware na din po sa mga kaganapan sa social media at sa internet, so pagtatawanan lang nila yon. Pero, again, wala. Mapapahiya ka talaga. Kasi hindi mo makonsider na lahat po sila ay alam ang online lending app. Then, kung hindi ka pa rin susunod at hindi uobra yung mga pamamahiya at pananakot nila, pambabanta na naman. Padadalhan ka ng kabaong, ipopost ka sa social media, ipapahiya ka raw sa mga groups na kung saan member ka at member din ang mga tao dyan sa lugar ninyo. Yan po yung kadalasang ginagawa nila. So, sino bang hindi ano dyan, hindi mag-breakdown, hindi matatakot, hindi ma-upset, magagalit, magkahalong emosyon, mixed emotion kumbaga ang mararamdaman ninyo. Hindi na kayo makakain ng maayos, hindi na kayo makakatulog ng maayos, hindi na kayo makakapagpahinga ng maayos. Halos lahat ng oras sila na ang iniisip nyo. Baka ipapahiya ka, baka kung anong gagawin sa inyo. Yan yung manging-, mangingiral or yan yung papasok sa isip mo na wala ka ng ano, mai-stress ka, madidepress ka at marami pang iba. So, si PESOPLUS ay isa din pong data privacy violators, nanghaharas, nananakot, nambabanta. Kung kayo po ay naka-experience ng hindi maganda, please manood po kayo ng mga videos namin and then wag, dalaw din kayo sa aming live. Pwede nyong uh, makausap yung mga taong uh, ginugulo din dati. Pero ngayon nakapag-move on na. Ano ba ang ginagawa nila? Ang unang-una, nanonood lang sila ng mga videos ko, umattend ng live, at doon, unti-unti po silang nakarecover. Kasi kung uh, didibdibin ninyong mga sinasabi ng mga O L A collectors, talagang maaapektuhan at uh, magkakasakit pa kayo. Guys, kung bago kayo dito sa aking uh, YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa aming mga bagong review ng iba't ibang mga online lending app. Huwag kalimutang mag-like at i-share din ang mga video na to sa inyong uh, social media or sa inyong mga uh, messenger. O, kung nahihiya kayo sa social media, sa messenger nyo po i-send sa mga kaibigan at kamag-anak ninyo para hindi din po sila magiging biktima. Sa mga subscribers natin, maraming maraming salamat. Kagabi po, na-reach natin ang thirty-two thousand subscribers. Maraming maraming salamat mula po sa aking puso. Walang saw-, walang sawang pasasalamat sa inyo dahil walang sawa din kayong nagsusupport sa ating uh, YouTube channel. And then sa aking mga members, maraming maraming salamat. At kung kayo po ay gusto ding uh, sumuporta sa amin, pwede kayong magiging member. I-click nyo lang or pindut-, pindutin nyo lang yung uh, uh, join button. Kailangan nyo lang mayroon kayong twenty-five pesos sa inyong GCash.
Hindi po compulsory yan sa mga ano lang po, yung mga natulungan namin at nagpapasalamat po sa aming nagawa dahil po naka-recover kayo ng one hundred percent sa mga O L A collectors sa kanilang panghaharas at pananakot. Anyway, shout out sa lahat. Hanggang sa muli po. Paalam.